Guard,
Ma'am Stella?
totoo ba ang balita? Dito na sa Villa Quintana nakatira si Lumeng. Sagutin mo ako.
Opo, Ma'am Stella.
Humanda sa akin yung Lumeng niya. Tara!
Jason, huwag kang atat. Hindi pa tayo kumpleto. Oh, maupo na kayo dito. Isagani, Apo, dito ka sa tabi ko, ha?
Lumeng, dito ka na.
Oh, kumain na tayo. Sige na, simulan niyo na yan.
Kuha na ho kayo.
Una na po kayo.
Excuse me, Lumeng. Pwesto ko yan, kaya umalis ka dyan. Sino ko umalis ka dyan?
Stella!
Uy!
Tumayo ka dyan, Lumeng!
Uy! Bitawan mo si Inay!
Stella! Stella! Stella!
Bitawan mo siya!
Stella, enough!
Anong bigyan mo ako? Ah! Stella! Ano ba? Kapal na mukha mo! Nakikisawsaw kayo dito sa pamilya ko! Mga patay gutom kayo!
Stella, shut up!
No! I will not shut up! Sobra na itong nangyayari dito! Hindi ko na kayang tanggapin!
Bakit? Akala niyo ba gusto kong tumira dito? Hindi ko pinangarap ang buhay niyo. Nandito lang ako para sa anak ko!
Oh! Ang sabihin mo, nandito ka para makiambon sa yaman ng anak mo!
Huwag mong pagsasalitaan ng ganyan yung inay ko, ha?
Stella! Tigilan mo na yung pag-iiskandalo mo.
I can't believe this, Papa. Hinahayaan mo mangyari to? Kung hindi mo kayang paalisin yung Lumeng na yan, ako ang gagawa ng paraan!
Kapag aalis ang nanay ko, aalis din ako.
Go ahead! Leave! You can leave the house! Lumayas kayo dito! Wala kayong lugar dito!
Enough, Stella! How dare you manggulo sa harap ko? Robert, ilayo mo ang asawa mo dito!
Hindi pa tayo tapos, ha? Mga hampas lupa kayo, mga patay gutom kayo!
Stella!